Nang hiniling ng babaeng Cananea kay Jesus na pagalingin ang kanyang anak, ano ang sinabi ni Jesus? Ginamit niya ang talinghaga, hindi mabuti na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso, ibig sabihin, ako'y hindi sinugo maliban sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ni Israel, at walang habag para sa inyo na mga Hentil. Ibig niyang sabihin, hindi sapat para sa mga bata ang tinapay, kaya paano kung bibigyan ng tinapay ang mga aso? Ang babaeng Cananea ay hindi sumuko, at may sinabing labis na nagpaantig sa puso ni Jesus. Oo, Panginoon, ang sabi niya, subalit maging ang mga aso ay kumakain ng mga mumo na nalalaglag mula sa hapag ng kanilang mga Panginoon. Kahit ang isang mumo ng habag ay sapat na, kung may natitira ka pa, pakiusap, pagkalooban ako ng isang piraso. Hindi ba't nasusulat na nagmakaawa siya kay Jesus, labis siyang nalugod at nahabag sa kanya, at gumaling ang kanyang anak sa oras ding yun. Ano ang nais ng Diyos? Ano ang dapat nating gawin para makapagbigay ng luwalhati sa Diyos, maantig ang kanyang puso at mabigyan siya ng kagalakan? Kung mapunta kayo sa sitwasyong ito, magiging malinaw ang resulta. Ikaw at ako, na nasa katotohanan, ay dapat na laging magpasalamat sa Diyos, at antigin siya. Ikaw at ako ay tiyak na dapat na maging ang mga tumatanggap ng maraming biyaya, at mga pagpapala.